Yan mga kambal, magandang gabi po. Tayo po dito na po natutulog sa bukid po. Gawa ng yung pong sawa na tumira po sa ating baboy ay uh, aming pong HINAHUNTING tuwing gabi po. Bali, anim na gabi na po na aming HINAHUNTING ni Utol. Ano Utol?
Yan, hello po, magandang gabi po.
Yun.
Yan, tayo po'y maghahunting na, maghahunting po huli.
Yan, ating pong pumunta na uli mga kambal. Yan, bali tayo po kumpleto sa gamit po. Tayo po may itak na rin ano Utol.
Oo.
Tsaka po tayo po nakabuta mga kambal. Yan, pati po yung manok ni Utol ating pong iniikutan. Gawa ng baka po doon naman umaligid sa manukan po.
Baka dun na, dun, oh, baka dun dun na nangangain din.
Oo.
Hindi lang din natin alam lang ay no, kung ilan yung manok.
Yan, tara. Yan, samahan niyo po kami mga kambal. Sana po ating mahuli ngayong gabi. Gawa ng isang linggo na po ay. Tara Utol.
Delikado na utol, mauubos ay ano.
Oo. Yan mga kambal. Dito na po tayo sa area po. Dito sa ating piggery po, babuyan. Yan, kaya po huli na ni Utol. Gawa ng aming pong iniikutan paikot lahat po. Kasama po natin yung Rat Hunter. Si Panda po. Anong Panda? Yan, tayo po yung naka, ano naman po, nakabuta. Kahit po kubra ang ating masalangan ay tayo po safe. Utol, sigaw ka lang ha. Pag ano, nabagat mo diyan. Oo, sa mga puno, baka naadyo Utol. Tingnan mo sa mga puno. Oo. Ay sabi naman po ni tatay, ay sanay na nga po, sanay, sanay na nga po dito sa bukid. Ay baka daw po hindi pa lumabas yun. Gawa ng busog pa po. Yung sawa pong nakakain sa ating babuyan po. Yan. Ang sawa po pati lumalabas ay pag ano lang, pag gabi po, gawa ng malamig. Malamig po ang paligid. Ito sa puno ng manggusan.
Tingin-tingin mo utol, sa taas.
Utol. Yan si Kuwari. Yan po inaadyo din sa mga puno-puno ang mga kambal ay. Pero kalimitan daw po ay ano, sa tabing ilog po. Gawa ng yun daw po ang ahas pagpubusog. Yun po nabab, nabatad sa ilog. Para po ang kanilang kinain na pagkain ay mabilis pong matunaw. Yan po si Utol. Nasa kabilang side po. Sana po naman ay ating mabagat ng ngayon pong gabi. Ay tayo po ilang araw nang naghahunting din sa ano po, babuyan. Utol, anong oras na?
Ten thirty na utol.
Ha?
ten thirty na.
Yan, ten thirty na po. Kaya po may dalawang oras na dito po, mahigit. Na umaaligid po di sa bawo. Uy, kala ko kubra na ay. Walang Diyos. Pala ka pala. Utol, ingat ka dyan ha. Titingnan ko sa paligid.
Oo. Medyo
Gawa nang nakita dun sa kay Kuya, kay, kay Kuya Antoning titikan na ano.
ano?
Sa gilid laang utol.
Sa kabila.
Oo, nasa gilid laang.
Oo. Ay dito po ay may nakakita na rin mga kambal. Yung pong taga Ilaya. Yung pong sawa ay na na lumampas po sa kanyang tapat po. Hindi po natin na-interview ay baka po bukas pag po atin nakita yung nakakita dito po ng sawa po. Talaga po aming hahantingin hanggat di po nahuhuli mga kambal. Ay talaga po ngayon po'y magbabalik-balik ay. Kompleto, utol, kompleto pa yung ating baboy dyan.
Ha?
Kompleto pa. Yan oh.
Ikaw na utol.
Para po yung kinatkat ni utol na panty. Kung sakali pong sumabit ay mahuhuli. Ano utol?
Kompleto pa utol.
Kompleto pa.
Oo.
Yan. Meron po si Mutya. Ano Mutya, kamusta? Hindi dyan nailalamok. Kilig! Ano, kamusta kayo? Kompleto pa kayo? Hmm, Martes? Ah, kompleto pa po. Anim pa. Hindi pa kayo natutulog. Yan po. One, two, three, four, five, six. Kompleto pa. Ay, aring malalaki. Yan, mga busog na busog po yan, mga kambal. Ito sa kabila tayo, bababa. Sa area. Sa may, sa may ilog. Wala, wala dito. Wala po, hindi po natin nabakit din sa tabing ano po.
Ito yung, yung, yung nilagay ni Kuya.
Hmm. Ari po yung lagi na panty ni Utol, kami po tulong. Gawa ng, ako pinag, gawa ng kami po nagpatulong na kay Utol ay. Para po ba masa mahuli agad. Kung sakali man po pumasok.
Sumuot ano.
Oo. Yan oh. Yan, yung haba po niya panting iyan. Ito sa kabila. Diyan, diyan sa Utol sa kabila. Diyan.
Ang tawag.
Ating kukro, ating sasalubungin.
Hmm.
Si Utol po doon sa kabila. Oh. Yun, nagpapalamig lang dito.
Gawa ng
Oo.
gawa ng alaga na ano.
<clears throat> Ay, di po yan, ha, hahantingin po ninda Uber Prince nung ano po, nung pumunta po dito nung ano, nung minsan. Ay sila po wala ng oras. Pero sila po ibabalik dito. Baka po ngayong makalinggo rin po. Babalik din si Idol.
Yun o. Walang tsaka panda. Ang gitlo ko sa iyo eh. <laughs> Biglang mulpot sa akin ay. Kung nakataranta kay panda ay. Ano tol, sasite na yan.
Wala utol. Hindi sa mga malagong damo ay.
Oo.
Doon na ano yun, naaligid.
Dito sa baba. Dito po may ilog ay. Yan. Dito ka sa ilog na rin utol.
Hindi pwede utol.
Sige, dyan ka utol sa ibabaw.
Sige.
Ating ikutan. Ah, mahipon din ni utol. Ayun ay. Palaka.
Ano ito utol?
Utol, daming hipon. Ayun oh.
Imelda.
Oo. Yun oh. Ah, ang daming lungga dito naman utol ay. Oh. Baka sakali pong ating madali din sa ano, tabing ilog. Ano utol? Malilibo utol, gawa ng mga aso.
Oo nga ay.
Parit-parini ay.
Ito, ito si mama yung mga sige na.
Yan sisipag naman po ng mga aso ay.
Ayaw mo ano ano.
Malilibo utol. Yan na utol, yan, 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 daga. Ay, daga.
Taga utol.
Oo, laking daga andyan oh. Yan yung kinakain din ng mga ano po, mga sawa.
Mga tuwa, mga
Oo.
mga kabro.
Medyo nalabo nating ilaw ah.
Hmm?
Medyo nalabo nating ilaw. Marilungga oh. Para po tayo nagiging ano na rin po ay. Para po tayo nagiging ano na rin. Maghunting ng ahas po. Sabi po sa uts, sa comment yan, kabkab oh. Yan, kabkab. Kayo po bilang kabkab yan eh. Palaka pong nakakain.
Palakang bukid.
Yan po oh. Eh, tumalo na. Nalilibo utol. Kailangan po tahimik lang ay. Kaya ahon din eh. Yung po hindi maglalayo dito. Sabi po ninda Cobra Pins. Ay kasama po namin nung minsan ay. Sina Idol ay hindi na po pinuntahan nga.
Buwan daan na.
Gawa ng dalian po. Sila ay may rescue pa rin po ay. Yan oh. Sana po ating makabakot ngayon. Din sa kawayanan.
Para po ang mga tinitirhan ng mga kobra at saka po mga sawa. Utis. Ang panilunggaan utol ay oh. Kaya po yung ating itak ay hay- hayap na hayap po ito. Talaga pong bagong hasa. Kung pag, kung magkataon kung magkataon pong sumalubong sa atin ay talagang tagpas. Sa taas kaya. Sabi po. Kaya medyo masukal na po. Wala din ni utol. Baka nasa lungga utol ah. Busi utol sa kabila. May habol utol ng aso. Daga. Oh, ya, ya. Oh, oh. Daga utol, laking daga. Yun oh. Ya, ya, oh, oh, oh. Ya, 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 ya. Ya, oh. Ay, madyo na, madyo na. Naruto na rin. Daga, daga. Oh, oh, oh. Nandiyan, nandiyan, nandiyan. Madyo na, nandiyan na. Daga po ang na-target ng mga aso. Oh, oh, oh. Dito, laking daga. Ya, ya. Ano, ano? Nawala na. Yan ang bilis po ay. Daga utol. Oo, umadyo. Inaamoy ni Panda sa taas. Umadyo utol.
Yan!
Sa taas ng lansones. Oh. Umadyo.
Eh, tumakbo!
Saan utol? Saan?
Ah, ah, ah.
Hindi na utol. Ano, nasabat mo na. Yan na. Ito, mahuli ng mga asong yan. Nakagulo na po. Oh. Kagulo na.
Naliligo ang ahas.
Wala dito sa utol.
Ha?
Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, oh. Ya, ya. Nari, nari. Nari, nari. Oh, oh. Wala na. Nakagulo na po. Oh. Eh, oh, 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 oh.
Daga pa ako nahunting natin ay hindi ay hindi sawa ay. Wala, libo na po ng mga uh, aso. Utol, hindi nahuli yung daga. Ang laki.
Utol, tayo muna kakain muna.
Sige utol. Ako nagugutom na rin ay. Ano bang oras na? Ha?
Mag-eleven na.
eleven na utol. Ay tara. eleven na po mga kambal. Ay, pawisan-pawisan nakakahanap po. Parang mga aso naman uling-uling eh. Tara, tayo po ikakain muna mga kambal. Tayo po ikakain muna. At talaga pong pawisan-pawisan. Eh eh. Yan. Tayo po ikakain muna mga kambal sa bahay po. Ay ginutom po kakahanap. Eh eh.
Yan, kakatapos lang po natin kumain po. At saka po magkape. Ay tayo po'y mag, tayo po'y maghahanap na huli po. Doon sa gilid ng babuyan. Tsaka mamaya po sa may manaw ka naman po. Tara na utol.
Yan. Tayo po dito na ulit po sa piggery mga kambal. Wala dito sa may, wala kayo dito sa Diamond utol.
Baka nandyan.
May ano, balahibo ng manok utol.
Balahibo.
Ano kaya araw? Ay, hindi gabis na utol. Kala ko sinawa din ay.
Ha?
Ate pupuntahan din po yung babuyan ni Utol Anton eh. Ay, babuyan, babuyan, ah, manukan po pala.
Mano ka na.
Babuyan ba? Ito, diyan ka na. Sino ko lang din. Malalim din eh.
Malalim nga.
Mga butas-butas ay.
Sa mga gilid-gilid pong yan. Oh.
Sa utol, dito kabila, wala.
Wala utol.
Oo, din.
Ay, dito. Sa sagingan. Yan oh. Ang laki ng mga butas na utol.
Ano ito?
Yan po. Tinitira ng daga tapos, tapos tinitira ng aso na utol.
Oo. Dito sa, sa manok naman ito, sa manok naman utol.
Sa mano ka na utol.
Huwag kang tara, oh. Tara. Dito, dito naman po tayo mga kambal sa manok, manok ni Utol. May aso utol, aso ba yun?
Ha?
Aso. Oh, si Milky.
<laughs>
Ate po ikutan din mga kambal, baka ari naman po ang targetin. Ari ng manok ni Utol.
Hindi pa natin alam yan utol.
Oo.
Kung tinatarget na o hindi, hindi. Kasi sa manggustahan dyan utol dyan no. Sa taas.
Wala utol, wala.
Kumisa na naan dyan laang ay.
Oo. Sa puno-puno, yung pina-adjust sa puno.
Mga tulog na tulog manok eh. Mga tulog na. Masa iba utol? Ay nari.
Ah, taas.
Lumangustan. Yun.
Taas.
Hiwa-hiwalay po mga kambal. Yung pong iba sa mangustan at saka po yung iba sa loob. Ito utol, tingnan natin. Baka may sawa. Ayun o.
Oh, naipay ba? Oh, yun oh.
Hiwa-hiwalay nga utol.
Yun, yun.
Hiwa-hiwalay ano.
Mm-hmm.
Hindi, utol, ikutan ko lang.
Oh. Sisilipin na natin itong manggusta, itong ano, sagingan. Dito sa kabila. Sa likod ng... Ha? Ah, meron din ito sa ano, ano. Sa Yambo, ano, meron din.
Hiwa-hiwalay nga.
Baka may, nasa taas ay.
Mga may hero.
Ha?
Hey. Wala. Hindi lang taga-tutol ay ano.
Batuhan na yan, oh.
Hmm. Sa manok naman po ni Utol, wala pa naman pong namamatay. Ano Utol?
Oo.
Kumpleto pa po. Wala, malungga. Yan, bali na ikot na rin po natin na rin buong manukan po. Tayo naman po yung sa labas po ng manukan. Tara Utol. Dito sa labas. Dito sa gilid, dito sa tabi. Ano kaya? Utol, ingat ka, baka may pinggan-pinggan.
Sige.
Ay, nandito pa yung ibang manok Utol.
Andyan ba?
Oo, baka mabugo ha. Yan po, mga manok, mga kambal. Nasa labas po ng ano po, ng kulungan. Ari mga tandang ano.
Oo.
Sama-sama dito, utol, tara. May maibutan. Hmm, medyo. Ano yun?
Hindi.
Yung manok. Yung pinaninirala sa mga ganito pong pilapil po ba? Sa mga pinag-ano po ng daga, pinaglunggaan. Nangagaw ng ano, ito, mga bahay na ano.
Mm.
Kapag po hindi natin nah, nah, nahuli ngayon mga kambal, ay bukas po uling gabi po. Tayo ba? Hindi po nahuli mga kambal, hindi tayo titigil. Dito utol oh. Ano kaya yun? Akala ko araw utol, puto, ulit na ko ay.
Nin.
Meron pala. Tubo ng ano, tubong didos. Higit na ko ay. Kinabahan ako dyan oh. Akala ko yun ay. Yan, ari po yung mga spot po ng mga ano, ari po yung mga tirahan. Mga kambal, medyo malago po. Ari po yung habitat po ay ng mga sawa po, ahas. Ito lang rin tirahan to. Malalim eh. Malalim ng mga lungga ito eh. Ano kaya? Ah. Malalim po ng mga lungga mga kambal. Ano po yung ilog na malaki mga kambal, ari po ating labak. Dito ito, paparito. Yung malaking bato oh. Tirahan baka ito ito. Dami kangkong eh. Sarap. Lalim utol. Sino? Aso. Nalilibutan ng aso. Hmm. Dami kangkong po mga kambal oh. Yan ang sarap po sa sinigang na tilapia na utol.
Sinigang.
Yan oh. Yung bali yung pong manggusta ng mga kambal ate pong naikot na. Kanina pa po. Kaya po tayo nandito na sa area po ng ano po. Ng mga sawa. Dito yung malamig. Ari, ari po yung ilog mga kambal oh. Kaya po dito na, baka po dito naninirahan. Ay hindi po tayo sigurado kung nandito mga kambal. Sana naman po yung ating mahuli na. Talaga pong mga side po yung ating biik mga kambal. Pag talagang pag po hindi nahuli. Putol, ingat ka din dyan sa iyong hakbangan. Baka mamaya din eh. Yan, laguto na yun. Talagang habitat. Sa mga tabi-tabi.
Ano ba yun? Oh. <laughs> Aso pala eh.
Di, ah.
Yan si Milky ay.
Milky.
Nakagot lagi ay.
Wala ito dito. Yan, ari po yung ano na, yung kabahayan na po ari. Baka po wala na din eh, Antol. Tayo babalik na.
Oo.
Kabila po tayo. Wala din.
Ate pong iikutin din po yung ano, minilik po mga kambal, utol. Hello. Minilik naman po tayo mga kambal. Masipag utol. Yan.
Hmm.
Ah. Yan mga kambal, dito na po tayo sa ano po, bahay po. Ay talaga pong hindi po natin nahuli mga kambal. Ay bali update na lang po namin pag po aming mahuli sa mga kambal. Ay talaga pong wala ano tol.
Oh, gawa na ngayon ay mauubos ito lang ating ano alaga ay.
Oo.
Tsaka yung alaga ni Kuya Antoning manok.
Baka madali din ano.
Baka oo.
Yan bali bukas pong gabi ay labas po ulit tayo sa ate pong babuyan. Hanggat di po nahuli, hindi po namin tatantanan ni Utol.
Yan.
Ano tol?
Oo, yan delikado rin ay.
Ay baka po mamaya ay yung manok ay yan mga kambal.
Kakainin. Baka po kain
Tayo po'y tutulog na, gawa ng anong oras na utol?
twelve thirty na ito.
Yan, twelve thirty na po. Ay bukas po tayo may gagawin pa, mamumuti pa po ng kabang gulay po.
Ginabi tayo ay. Gulay.
Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at pagsuporta.
Araw-araw sipag lang.
Yan, bye.
Bye. Um, ingat po kayo palagi.
Yan, salamat po.